Baso-basura. So, may deliver na naman si Idol Diwata na soft drinks. So, ito siguro pipick upin itong mga empty bottle. Tapos may konting dala na soft drinks. Hindi ganun ka... <coughs> Ayan, si Kuya. Take out, oh. Shout out po, sir. <laughs> So, yeah, thank you po, thank you. Ayan, sila madam. Ayan. So, <laughs> hawak-hawak mo ba? <laughs> Huli ka. <laughs> Serious na naman. <laughs> So, aga, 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 aga.
Hi sa one million viewers.
Yeah. <laughs> Ayan guys, good morning. Walisin mo rin. So ayun guys, good morning, good morning sa inyo guys. Yun, wala pa masyado tayong mga customer guys. Medyo kakaunti pa yung uh, kumakain kasi maaga pa ngayon today. Pero may bago ngayon guys. Tingnan niyo yung cups ni Idol Diwata oh. Meron ng uh, pangalan niya. Ayan, Diwata Cups. So ang ganda, ang ganda nung uh, cups ni Idol Diwata guys. Tingnan niyo. Ayan oh. Diwata Cups. Meron na siya guys. So ayan, di ba? Social. So hanggang doon guys. Good morning, good morning muna. So ayan yung stock niya ngayon na ano, na chicken. Tapos sa uh, spaghetti. <coughs> Ayan, may sounds kasi guys. Good morning ni tatay oh. Ang ganda ng pwesto ni tatay. Medyo ma usok na ngayon. Ah, nag-iihaw kasi. Ayan, ihaw-ihaw muna. Mm, ayan guys. Walang may sounds. So wala masyadong uh, tao ngayon guys. Ayan. So mamaya punta tayo ng Dolomite. Dolomite muna tayo kaya.
So yun, good morning. Pasensya na kayo, wala tayong upload kahapon. Yun, nasa ano kasi tayo, nasa Sona tayo kahapon, sa Isog ng uh, Sona, Peace at Not War, no? Yun yung uh, pinuntahan natin kahapon dyan sa may uh, Luwasang Liwasang Bonifacio tayo kahapon guys. Kaya meron tayong mga upload. So balik tayo dito kay Idol Diwata guys, no? Good morning, good morning sa inyo guys. Yan, maraming salamat sa inyong uh, pag-antabay at uh, pagmamasid sa aking uh, channel guys. So ayan yung mga bikers guys. Ayan, no, mga bikers yan. Galing yan dyan. May ano dyan kasi guys. Uh, dyan sa G S I S merong uh, Changi pagka Sunday guys. Dyan, ayan, no. May Changi dyan hanggang dun sa may uh, pagkalampas ng G S I S. Napakahaba ng uh, Changi dyan. Kaya may mga bikers, mga parts ng bike yung uh, nandyan. Kaya maraming bikers, no. Yung mga second hand na uh, bike nandyan po kung gusto nyong uh, pumunta, nandyan sa may pagkalampas ng uh, G S I S area po. Ayan, yung mga bikers natin dyan guys. So ayan, wala pang masyadong uh, madlang people. Ayan si tatay, tiga hiwa siya ng sibuyas na mura at kalamansi. Yan yung kanyang uh, trabaho dyan sa kanyang uh, trono. Ayan guys, si tatay. So wala pang masyadong tao. Maaga pa kasi. Sunday morning. Ayan, ayan o, nakaunti pa lang yung tao guys. Ayan. Hanggang dun sa may uh, dulo. Ayan, kung gusto niyo ng uh, bulalo. Ayan, doon may bulalo doon guys. Kaya ate yung bulalo. So, ayan mga bikers. So ayan, ang dami mga bikers na pumapasok guys. So tayo kay Idol Diwata guys. So kung gusto niyo ng kalamansi sili, ayan, dito lang po kayo. Si tatay, yung trono niya yan. Thank you, thank you very much. No, sa inyo dyan. Ayan.
Bulalo guys. Ayan ang lalaki ng uh, bulalo.
Yes naman sir, kailangan talaga magkaiba yung sabaw ng bulalo sa pare.
May iba kasi pinag-iisa nila.
Uh, uh,
Ang chicken niya doon na rin.
ayan oh, bulalo ni ate. Wow, ang sar, ang lalaki ng karne. Bulalo pa lang, solved na. So yun guys, thank you very much sa inyo dyan. Good morning, good morning.
Kain tayo bulalo.
Eh, say, si sir, oh, bulalo.
Dumugin niyo na ulit ito kay Diwata para naman yung mga kanya, suportahan natin.
<laughs> Ah. <laughs> Thank you sir, thank you.
Pati yung mga tauhan niya dito. Opo, marami kami.
So ayan guys, sila madam, bulalo at chicken. Yung uh, kanilang uh, ay, ang sarap, good morning. <laughs> Ayan guys.
Hindi, kukuha mo yun.
Wala pang masyadong madlang people. Maaga pa kasi guys, kaya wala pa masyadong tao. Oh, ayan. Sikap Bulalo. Oh. Unless rice na rin yan guys. So ayan yung mga bikers natin, no. Ayan. Ang daming bikers. So dito tayo banda. Dito tayo dito. <clears throat> Hanggat walang uh, ang sipag ng uh, ano ni Diwata guys, oh. Talagang uh, malinis yung kanilang area, nililinis talaga nila. Tinatanggal ang mga basu-basura. So may deliver na naman si Idol Diwata na soft drinks. So ito siguro pipick upin itong mga empty bottle. Tapos may konting dala na soft drinks. Hindi ganun ka <clears throat> Ayan, si Kuya, oh. Take out, oh. Shout out po, sir. <laughs> So, yeah, thank you po, thank you.
Taguig City.
Ayan, sila madam. Ayan, sabaw-sabaw at kanin muna sila. Ayan po. So, ayan guys. Thank you, thank you very much. Ano, mamaya sana walang sound. So, lumalakas na lumalakas na naman at dumadami naman yung mga people.
Parang hindi yata ito nababawasan yung Ito, sir.
Wala pang customer eh.
Nasa kuwan pa, mga nagbabike pa, marami.
Nagbabike pa. Pagkatapos niya magbike, sigurado. O, ayan guys, yung uh, deliver.
Kasi maraming bikers ngayon. Dumugin nyo pa rin po, tuloy-tuloy lang.
<laughs>
Para suportahan natin yung mga empleyado at tamuhan ni Diwata. Mayaman na si Diwata eh. Kaya lang tayo dudumugin natin ulit. Ito, tuloy-tuloy lang.
Sige sir, thank you.
Pag-hype.
Dito po, soft drink. Oh, ayan guys. seven Up Pepsi. May deliver sila. Yan, may mga bagong dating pa. Ano ba itong tawag ng tawag na to? So mag-deliver, deliver muna guys. Soft drinks, deliver.
Sa Quezon City.
Ha?
Pupunta ka doon?
Sa?
Quezon City.
May ano doon? May ano doon?
Di ba, pupunta ka pa doon eh.
Oo. Pumunta ako doon. Doon lang ako eh. Sabado pa ako punta doon.
Hindi ako nakakaano ng update doon. Yung walang nagpa-vlog doon.
Meron. Sa channel ko. Punta ka sa channel ko. May update ako doon.